Hello, good morning po. Nandito po ako sa aming lugar kung saan po ako isinilang. Ito po ang aming kapaligiran. Ito po ay Panukulan, Quezon. Ayan po. Ito po ay karagatan. Tapos po ay resort. Mamaya ko po ipakita sa inyo ang resort. Ayan po yung aming lugar. Ikot ko po kayo. Ayan po. Ayan po. Itong side na ito po, ay yan po yung may resort. Mamaya ko po ipakita sa inyo yung resort. Ito po ay ang pumupunta lang po dito ay ang family Nolledo. Para lang po sa mga Nolledo ito. Resort na ito. For family po ito. Ang may-ari po nito ay kamag-anakan kong Nolledo. Ayan po. Ito po yung lawis. Ito po yung ano. Pero ito po yung dagat na pwede kayong mag-swimming. Malayo pa po ay ito ganito pa. Pero ayan po ang lugar na ito. Malayo pa po ay babaw pa. Pero umaabot po dito ang tubig. Dito po sa ano ito. Pagka po malaki ang tubig. Ayan po ang lugar. Pakita ko po sa inyo. Ayoko po lang pumunta pa doon sa ano. Pero pupunta rin po ako dahil ako po naman ay nakatsinelas. Ayan, samahan po ninyo ako. Papakita ko sa inyo. Ayan po. Pupunta po ako doon sa banda roon po. Papakita ko po sa inyo. Ito po, ganito. Ganito po ang babaw ng tubig. Ayan po. Ito po ay hindi buhangin, kundi para pong ano siya. <clears throat> Ganito po. Dito po ay may makukuha ka. Ayan po, may mga isda-isdang maliliit oh.
Ayan po. Punta po tayo. Pakita ko po sa inyo yung mismong langoyan. Ayun po, oh, may mga ano, oh, hayop na pag nadaan ka po lumulubog. Dito po'y nakukunan ng mga pang-ulam. Itong nilalakaran ko pong ito. May mga sihi pa po dito. Ang tawag po dito ay sihi. Yan po. Ayan. Ayun po, oh, ganyan po kalawak. Ayan po. Ito po ang lawak. Ayan. Ayun po, oh, may nagsuswimming. Ito po'y bisita namin. Ay, kamag-anakan po pala din namin itong naglalangoy na to. Ayan po. Malayo na po ako sa, kaya po ninyo sa layo ng aking pinanggalingan mula doon sa swimming. Ayan po. Ayun po, nakita po niyo yung nagsuswimming? Ayan po siya, oh. Ang layo po pala, hindi makita. Yan po, eto po, oh. Malayo na po ako pero sa tabi, pero wala pa pong tubig. Ayan po, oh, mga nagsuswimming. Kung nakikita po ninyo. Ayan siya. Tapos meron pong namimiwas sa banda roon. Ayan. Ayan po. Ito po ang kabuuan. Ayan po, oh. Ayan po. Ayan po.
Ayan po. Ang paligid po nito ay, yan pong mga punong yan ay mga coconut tree. Ayan po. Yan po ang ganda ng aming lugar. Ito po yung aking sinilangan. Bayang.